Um, actually, uh, concept siya ng friend ko, na Gen Z <laughs> din.
Ay,
So, lalaki naman siya. So, this is a male perspective naman. Sabi niya, ah, parang ano, tigil ka na muna kakagawa ng coming of age, cutie-cutie. Gawa ka naman ng mga totoong topic na <laughs> ano, na talagang um, interesting pag-usapan. Eh, no? So, ito, ah, nag-come up kami dito sa concept na to na what if ah, gumawa tayo <laughs> ng kwento na dalawang kabit nagkainlaban. <laughs> Parang ganon.
bago.
<laughs> So yon, bago siya and mas intense.
<laughs> Interesting. So, good luck sa movie.
Thank you po. Thank you po.
Thank you so much. I agree.
Hello po, good evening po. Ah, siguro po ako one hundred percent po. Siyempre yung yung body, siyempre mas mas hubad po ako dito.
Um, ako naman, mas matapang sa asawa. Kasi kabitan, di ba? So, yun. <laughs>
Ah, balance lang ah, yung approach ko para sa role ko dito sa Kabitan.